Diyan, nagsawa na ako sa mga nauulam at nabibili sa palengke. Kaya itong nakita ko. Ito ang uulamin ko. Done! Mas tsatsagaan ko tong hiwa-hiwain at linisin, guys. Kaysa yung bibili ako ng luto na ganito. Ayoko. Kasi may gamot yun. Mas gusto ko to. Tsatsagaan ko siyang linisin at hiwa-hiwain. Tapos, ipapakulo ko, guys. Ayan na. Done na. Pwede ko nang ilaga. Laga ko muna to. Bago ko i-adobo. Gusto ko ng adobo, guys. Ayan, hugasan na. Tara guys, maggisa na tayo ng ating sibuyas, bawang, luya. Ayan, pwede ko na ilagay ang ating karne, guys. Lagyan ko na ng pampalasa. Para lumasa na sa karne. Paminta din, guys. So, ayan guys. Dahil gusto ko, malambot na malambot to, isasabay ko sa pagpalambot ng karne. Pero pinakulo ko na to. Nakulo na. And then, I will add toyo. Siyempre water, guys, para mapalambot yung karne. Hindi ko muna siya tawag dito, ihahalo ganyan muna para mas na sa ilalim yung karne. Yan, palambutin ko muna yan. So, takpan ko muna. Update you later. Yan, lagyan ko siya ng sili. Gusto ko maanghang. And lagyan ko na rin ng suka kasi malambot na ang aking karne. Tatanggalin ko na lang yung, o ipapatuyo ko na lang yung sabaw niya. Yan. Takpan natin ulit.
So, yan. Patuyuin ko lang yung sabaw niya. Saktong-sakto malambot na to pareho karne at saka labong. Yan. Matrabaho yung hindi pa nagayat-gayat na labong, pero mas gusto ko para walang chemical. Yan. And let's cover it again. Ayan. Masarap to. Malapit na maluto, guys. Malapit na matuyo. Konting-konti na lang. And napakaganda ng pagkalambot ng labong and yung karne. Ayan yan. At napakasarap ng timpla. Yung spicy niya, kagat na kagat. Sarap. Konting-konti na lang, tapos na. So, ayan na guys, luto ng ating ulam for today. Ready na. Yum, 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 yum. Tada!
Ano gusto mo na, di ba? Pwedeng maupo sa upuan ng ganyan? Okay. Pwede mo sabihin na ayoko magsuot ng dress.
Sige, gagawin ko.
Ano ba masabi? Ikaw na lang gawin natin.
Bakit tayo magtrabaho?
Diba? Mas magaling.
Talaga?
Hi everyone! Tara na, ito na. Eating time! Let's go! And syempre, huwag kalimutan ang aking Ito na ang aking adobo. Labong with pork. With much spicy. Sarap, sarap, sarap. And syempre, don't forget, meron ako dito. Tada! And syempre, never forget to balance water, syempre. Let's do this. All I can say is, ang ganda ng pagkakaluto ng labong. Malambot but crunchy. Sarap. Pakinggan nyo. Diba? Meron din ako ditong fish with sawsawang sili overload. Masarap kumain kasi pag may sili. Ang sarap na sa labong. Suot na suot na ako, guys. Super crunchy.
Magbababay na ako, guys. Hindi ko pwedeng pahabain ang aking videos. Bye! Follow for more, subscribe, don't skip the ads, like and share. To meet me again. Bye!